Matagumpay na naisagawa ang medical at dental mission ng Agape Touch of Glory Healthcare Program Incorporated sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office sa Barangay Mabini, Llanera, Nueva Ecija nitong March twenty-one, twenty twenty-four. Nagsimula ang programa sa pamamagitan ng panalangin para sa lahat ng dumalo at nagsagawa din ng pagbabahagi ng salita ng Diyos si Pastor Rolando Padolina, Senior Pastor ng Jesus Our Savior and Health Universal Assembly o Joshua Church. Bago sumalang sa pagpapakonsulta at pagpapabunot ng ngipin, ay dumaan din ang mga pasyente sa counseling kung saan ay isa-isa silang ipinanalangin ng mga pastor at church workers. Ayon kay Jaquiline Limos, Founding Chairwoman ng Agape Touch of Glory Healthcare Program Incorporated, ang kanilang samahan ay binubuo ng mga pastor at church workers. Ito ay isang ministry na itinayo upang makatulong sa mga higit na nangangailangan.
Ito po is uh, programa ng mga churches po natin dito sa Nueva Ecija section. Ito po yung Assemblies of God. Ang purpose po natin dito is to help the community with their physical need, yung pong medical na pangangailangan nila at yung dental para dun sa nangangailangan. At higit sa lahat po, hindi lamang po yung physical needs yung nino-nourish natin. We have to nourish their spiritual by sharing the love of God sa mga tao po na nandito.
Nasa walumpu't dalawang pasyente ang nakapagpakonsulta at nabigyan ng gamot. Sa dental naman ay nasa animnapu't lima katao ang nabunutan ng ngipin. Pinasalamatan naman ni Jaquiline Limos ang kanilang mga nakatuwang upang maging matagumpay ang nasabing gawain.
Ang mga kasama po natin dito ay ang ating pong local Assemblies of God pastors. Ito po yung uh, mga nag, uh, pinaka nagko-coordinate po sa ganitong gawain. At sila din po yung nagre-reach out to, to have a feeding program in the community. And then yung pong ating mga doctor na mga kaibigan uh, from the local government unit and from some of our, some of our friends, and then yung pong mga uh, iba pa nating kaibigan sa medical or sa medical professionals na nag-sponsor sa atin, nag-help sa atin kahit hindi sila under the Assemblies of God Church, uh, and some businesses or some other um, you know, a group na na-approach po natin to sponsor.
Nagpaabot din ito ng labis na pasasalamat kay Governor Oyie Matias Umali na ipinadala ang dental team ng Provincial Health Office at gayon din ang Kitchen on Wheels na nagpakain ng sopas sa mga dumalo.
In behalf of Agape um, Healthcare Program, I would like to thank you, Governor Umali, for helping us by bringing the dental team in this uh, mission. We thank you because uh, without the dental, um, siguro kulang po yung uh, naiservisyo namin sa tao. But Uh, because of, you know, your health, we're able to reach out yung mga mas marami pong pangangailangan sa uh, aspeto na uh, ng dental. Kaya salamat po at sa susunod ay alam namin marami pa po tayong partnership para sa programa pong ito.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Gina Magsanoc nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.